Nasaan nga kaya ang mga kalaro?
Dito na ako. Dito na rin ako. Ayun yung binubuli natin, oh.
May pera ka ba?
Wala. Wala, bakit?
Akin na, sasapakin kita.
Ayoko nga, wala nga akong pera. Tsaka pamasahe ko na lang ito natitira. Oh. Sabi akin yung pera mo eh.
Ito lang.
Ano ba yan? Naglalakad na naman ako. Kinukuha nila lang kasi ng pera ko eh. Giganti ako sa kanila sa mga ginagawa nila masama sa akin. Uy, nabalitaan niyo na ba? Beng, lagot pa kasi namatay si Dabeng. Bagay lang sa kanya.
Oo nga. Ang pangit talaga ni Bern.